Irido ang sarong lalaki kan badilon sa Barangay Binitayan, Daraga Albay, alas 6:10 kasubanggi. Binisto ang biktima na si Edward Lutino, 33 anyos, construction worker, na residente sa naunambitan na lugar. Pigbisto man ang suspek na si Arnel Bercasio, kan Purok 4, parehong barangay. Basado sa imbestigasyon, pauli na ang biktima hali sa saiyang trabaho kan makasabatan kaini ang suspek sa sarong eskinita, na nauli sa mainit na diskusyon asin pambabadil kan suspek sa walang tabay kan biktima. Tolos man siyang ipigdalagan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC.
Meron na ho sila dating old grudge. Kaya doon po, nagkakumprontahan po sila. And then, yung suspect po, nag-draw his short of firearm of unknown caliber. Naka ano lang po sa kanyang baywang. And pinaputukan po yung victim po natin.
Makaskas man na nagkasa nin hot pursuit operation ang PNP sa duminulag na suspek, alagad sundo ngunyan, pighahanap pa ini.
Then, nagko-coordinate din po kami sa two offices ng Regional Security, Civil Security Unit 5 para sa verification kang unknown caliber firearms na ginamit ng suspect, if it is licensed. And then sa Comelec din po, if he has the permit to carry firearms outside his residence po.
Nagpagiromdoman an otoridad sa publiko na iagi sa pag-orolay ang mga dai pagkakasinabutan o ipaabot sa otoridad o sa barangay ngani dai na mauli pa sa mga bagay na pagbabasulan man sana sa hudyan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.